Magandang gabi mga idol! Welcome back dito sa ating tambayan, dito sa ating kwentuhan, dito sa ating huntahan. Siyempre dito lang yan sa Medical T V. Ngayong gabi mga idol, um, pag-uusapan natin ang tungkol sa hilo. Kasi kapag ka pinag-usapan itong hilo, uh, marami ang natatakot dito. Baka isa ka sa mga namumroblema kapag ka nakakaranas o nakakaramdam ng hilo. Ano, kahit ako nung mga umpisa na nagkakaroon ako ng problema, lalo na, di ba, nagkaroon ako ng vertigo. Ang vertigo, pangkaraniwan, ang nagpapahirap dito ay ang sobrang hilo o lula. Ano, kapag meron tayo nito, ang una pumapasok sa ating isipan, baka inaatake tayo. Ano, baka um, na-stroke tayo, lalo na kung ang hilo, um, pakiramdam mo, kumakapal yung balat mo sa mukha, uh, o kaya sa batok, talagang nakakapangamba. Ano, nakakapangamba, talaga naghahanap tayo na mag-B P P. Minsan kapag nagpa-B P tayo, pag nagpa-check tayo ng dugo, normal naman, regular naman dun sa iyong, um, ano, uh, ano ng B P, ano, yan. Uh, kapag ka ganon, minsan nararamdaman mo, bumababa na yung hilo o nawawala na yung hilo. Siyempre dahil uh, nagiging ano ka, uh, normal na yung emotion mo, yung takot mo, nawawala. Ano, yan. May mga um, hilo kasi mga idol na nakakatakot, na nanggagaling sa matinding sakit o karamdaman, at may mga hilo rin na hindi nakakatakot o um, masasabi nating hindi malubhang hilo, ano, hindi delikadong hilo. Ito yung pag-uusapan natin. Hindi porke nahilo ka, nakaramdam ka ng hilo o nakakaranas ka ng lula, kailangan matakot ka na. Kasi yung takot, nagpapadagdag lang yan ng hirap sa ating kalusugan. Ano mga idol? Diyan. Uh, meron ako ditong sampung tip, ano, sampung uh, pag-uusapan tungkol sa hindi delikadong hilo nang hindi ka na matakot. <laughs> Ayan. Uh, ako talagang nung una natatakot ako basta't makaramdam ng, makaramdam ako ng hilo, lalo na kung galing ako sa biyahe, agad magpapa-B P ako. Minsan, yun, additional tip na agad ito ha, hindi ito kasama doon sa sampu. Yung biyahe o kaya yung uga, uh, hindi siya delikadong hilo. Ano, nangyari lang siya dahil umuga yung iyong paningin. Ano, kasama sa pag-uga, halimbawa sa uh, dagat, nakita mo na yung barko mo pa ano-ano, uh, nahihilo ka, anong gagawin mo doon pagka doon sa dagat, sa bangka o sa barko? Titingin ka sa malayo nang hindi mo, hindi ano, nang yung mata mo, uh, direct, diretso lang yung tingin. Ano, nang diretso lang tingin, hindi yung bumababa, umaakyat. Kasi pagka ganon, may hilo talaga eh, yung may galaw. Ah, nararanasan ko din to minsan sa pag nagmamaneho, ano, ah, pag magalaw yung sasakyan, kahit ako nagmamaneho, nahihilo ko, kaya ang tendency natin, pumokus tayo ng tingin sa malayo. Kasi pag nasa malayo, naka-steady lang yon. Halimbawa, Um, nasa dagat tayo, pera na lang kung wala kang makitang pulo ha. At tingnan mo yung pulo, yung mga makukulay o mga kulay green na um, mga halaman doon sa pulo. Kasi hindi siya gumagalaw. Uh, maiiwasan natin doon yung hilo. Ano? Uh, yun ay additional tip lang yun ha. Hindi kasama doon sa sampung tip. Ano? Ito, number one tip ko doon, um, kapag ka may iniisip ka, kapag ka namumroblema ka, habang nag-iisip ka na nag-iisip, sumasakit yung ulo mo hanggang sa nahihilo ka na. Ano? Um, marirealize mo ngayon yan habang nagkukwentuhan tayo. Siyempre, dahil nararana- nararanasan mo o naranasan mo na itong ganito. Ano? Kaya pagka ganito, naramdaman mo yung hilo nang galing dahil sa madami kang iniisip, baka may pinoproblema ka, ipahinga mo lang. Ipikit mo lang siya, inom, uminom ka ng tubig, ano, mga ilang minuto, mawawala yung hilo, mababago yung hilo mo. Yun, yun yung uh, isa sa hindi delikadong hilo. Nahilo ka lang dahil masyadong busy yung iyong utak sa pag-iisip. Ano, number two, mga um, kaibigan, tulad din ng pag-iisip, pagka pagka may pinoproblema ka, ano, yung problema mo parang wala ng solusyon. Ano, ang gagawin mo, katulad ng sinabi ko kanina, mag-iisip ka na mag-iisip. Ay, ang kaibahan lang nito, yung problema mas mahirap tanggalin. Ano, yung pag-iisip, mas mahirap i-transfer yung focus mo. Pero kung ito'y nararanasan mo at ito ay napakinggan mo na sa akin itong kwentong ito, kailangan mag-relax ka na dahil alam mo na pahihirapan ka ng hilo. Ano? Oo, nandun na tayo, nag-iisip ka dahil ng problema mo. Pero mm, masusolusyonan mo ba yung problema mong ito kung may dadagdag na hilo? Di ba? Hindi din. Kaya, i-tsapera mo muna yung problema. I-relax mo muna yung katawan mo para mawala yung hilo. Yan. Number three, ganun din, malungkot. Ano? Dahil sa problema, dahil hindi mo mabigyan ng solusyon, magiging moody ka, malungkot ka, magmumukmok ka, ano, yung tatamadin kang kumain, siyempre mahihilo ka doon. Um, yung pagtulog mo, putol-putol, nakakahilo din. Tapos, um, yung iba naman, sobra sa pagtulog, nakakahilo rin. Ano, wala kang ano, kailangan kasi regular. Ano, yung tama lang. Hindi yung sobra-sobra. Kapag ka sobra tulog, nakakahilo. Kapag ka kulang, sobrang puyat, nakakahilo. Ano, kailangan tama lang. Ano, yan.
Kaparehas din natin, uh, kapag ka may kinatatakutan, kapag natakot ka, tensyonado ka. Halimbawa, um, may exam ka sa eskwelahan, tapos alam mo na hindi ka nakapag-aral, tensyonado ka, habang gumagawa ka ng exam, kinakabahan ka, makakaramdam ka o makakaranas ka ng hilo. Ano? Ito yung pinag-uusapan natin, mga hilo na hindi delikado. Ano? Halimbawa, katulad ng may anxiety, may takot ka. Ngayon, sasakay ka ng sasak- ng mga biyahe, ng biyahe, nag-iisa ka, makakaramdam ka ng hilo dyan kahit hindi pa natakbo yung sasakyan. Kasi, tensyonado ka. Ano, tensyonado ka. Kailangan kontrolin mo yung tensyon. Kailangan kontrolin mo yung kinatatakutan mo. Ano, kailangan ma-relax ka doon nang sa ganon, mabawasan yung hilo o mawala ora mismo yung hilo. Ah, ako, naka, madaming beses ko naranasan yan dahil nung panahon na ako ay nag, ah, kakaproblema sa anxiety. Ano, nung hindi ko pa alam na anxiety talaga yung nagpapahirap sa akin, tuwing sasakay ako ng sasakyan, hindi pa ako nakakarating o bago pa lang ako aalis, nakakaranas na ako ng hilo. Na nagpapa-B P na ako, tinitingnan ko kung ako ay high blood. Ano, ah, dahil parang ayaw kong umalis. Ano, parang ayaw ko umalis. Yun yung sinasabi ko na, ah, kailangan ma-relax ka. Ang hilong ito ay hindi high blood. Ang hilong ito ay takot o kaya ay tensyonado, masyado ka nag-iisip. Ito yung kanina, sinabi ko kanina sa inyo, ano, yung tulog ng tulog, yung sobrang tulog. Ah, minsan kala mo, kapag ka may sakit ka, ah, kailangan mo mag-relax o kailangan mong mamahinga, kala mo ang pagpapahinga tulog lang. Ano, kasi pagka sobrang tulog ka naman, nangihina ang katawan mo. At ang pinakamatindi doon, nahihilo ka. Ano, siguro naranasan nyo na yun. Kala nyo, ah, nakakatulong yun. Hindi, kailangan kapag may sakit ka, kahit, kailangan kahit pa paano makapag-exercise ka bukod doon sa pahiga-higa ka lang, na igagalaw mo din yung katawan mo. Ano, hindi ka tulog ng tulog. Kasi pag tulog ka ng tulog, lalo ka nanghihina. Yung panghihinang yon, umaabot, umaabot yun sa hilo. Yun na, yung kanina, bukod sa tulog, pagpupuyat. Ano, pagpupuyat, kapag kapuyat ka ng puyat, normal, manghihina ang katawan mo at nahihilo ka rin. No, ito pangkaraniwan to yung puyat, ano, pero yung pangkaraniwan yung puyat na alam natin na nakakahilo. Pero yung iba ngayon lang nakapakinig na ang sobrang tulog nakakahilo din. Ano, baka nga ngayon lang nakapakinig yung iba nito. At um, yung pagkalam ng sikmura, yung gutom, matinding hilo ito. Kaya yung mga may acid reflux, yung may mga GERD, kapag ka umaatake yung acid reflux o yung GERD, nahihilo. Ano, kasi reg- normal yun eh. Um, body, ano yun, um, Reaksyon ng katawan natin kapag kan nagkalam o umasim ang sikmura, hanggang ulo na yon, ano, sumasakit minsan ng ulo, o kaya umiikot yung paningin, o yung ang tingin mo ay lumalabo, lumilinaw, o kaya naman lumalayo, lumalapit yung tingin, may kasama siyang hilo. Ano, basta't mm, kumulo ang sikmura, gutom man yan, o may acid reflux yan, o may GERD yan, yun ang reaksyon natin. Ano, pagkahilo. Yun, mababang immune system, syempre panghihina. Pag mababa ang immune system, malimit makakaranas ka ng hilo. Ano, ah, wala siyang pinagkaiba doon sa tulog ng tulog ang pakiramdam. Ano, kapag ka tumayo ka, pakiramdam mo parang tutumba ka. Ano, kung umupo kang ganito, parang pa, pakiramdam mo parang pala, palaglag ka eh. Parang lalaglag ka sa inuupan mo. Yan ay karanasan ng mga mabababa ang immune system. Ano? Anong kailangan? Pataasin yung immune system. Ano? Yan yung kailangan natin gawin. Number nine, mga kaibigan, sobrang pagod o yung overfatigue. Pag overfatigue ka, nasobrahan ka sa trabaho, nasobrahan ka sa mabibigat na gawain, ang mapapakiramdaman mo parang, parang high blood. Kumakapal yung mukha mo, yung ulo mo, parang ang pakiramdam mo sa buhok mo, nagtataasan yung balahibo mo o yung iyong uh, buhok, tumataas, tumatayo. Ano, ganun yung ano. Tapos may panghihina ng katawan, may pangangatal ng katawan, yan yung overfatigue. Ano, kaya kailangan pahinga. Hindi mo pupersahin ang sarili mo sa mga mabibigat na trabaho. At yung pinakahuli mga kaibigan, takot. Once na natakot ka, sigurado tayo, magkakaroon ka ng hilo. Ano, yung adrenaline mo masyadong mataas. Yung um, pagtaas ng adrenaline mo, dahil sa takot, may kasamang hilo o lula. Ano? Anong dapat natin gawin? Kontrahin natin lahat yon. Kung ikaw ay may malalim na iniisip, kailangan ipahinga mo. Bawasan mo yung iniisip mo. Kung ikaw ay may problema, bawasan mo yung problema mo. Ano, i-relax, i-relax mo yung katawan mo nang sa ganun hindi ka mahilo. Kung ikaw ay malungkot, kailangan mag-relax ka din. Ah, humanap ka ng ikasisiya mo. Ano, kung ikaw naman ay mm, may kinatatakutan, dapat matutunan mong maging relax, maging kalmado. Ano, kasi yung kalmado, mababawasan yung takot. Sobrang tulog, ay di, gumalaw-galaw ka mga kaibigan. Yung pag nakatulog ka na, kailangan ka at papaano ma-exercise yung katawan mo nang hindi ka uh, tamaan ng hilo.
Yung puyat, o matulog ka naman, kabaliktaran ng sobrang tulog, kailangan matulog ka naman kung puyat na puyat ka at kumain ka ng tama. Kasi kapag ka puyat ka na, gutom ka pa, ay mahirap na talaga yun. Baka pwede kang atakihin nun, ano, kung meron ka high blood. Yung gutom, huwag ka magpakagutom at huwag ka rin magpakabusog. Ano, pagkagutom na gutom ka, kasi may kasamang hilo din yan. Yung mababa immune system, ipataasin mo immune system mo. Kung uminom ka ng mga vitamins, mga mga sustansyang pagkain, ano, yan yung kailangan natin gawin. Mga food supplement, yan, makakatulong. Sobrang pagod o overfatigue, bawasan mo yung mabibigat na trabaho at yung takot ay tanggalin. Alam nyo ba mga idol, uh, yung hilo, ano, uh, nawawala yan kahit na masyado ka mapag-isip kapag ka-inspired ka, kapag ka uh, produktibo ka, nakakagawa ka ng maganda, ano, nakakatanggal ang hilo yan. Um, kasi relax ka doon, ano, relax na relax yung katawan mo. Madaling mag-relax, madaling um, tawag ito, um, humina ang katawan natin, ano, madaling uh, kontrahin yung paghina ng katawan natin kapag ka-inspired ka, kapag ka produktibo ka o madami kang nagagawang magaganda. At um, yung mga solusyon sa problema, 'di ba, pag ano, halimbawa, nag-iisip ka dahil sa problema, nahihilo ka na, tapos biglang may pumasok sa isip mo ng magandang solusyon, ang bilis mawala yung hilo. Sana uh, nakatulong ang kwentong ito para hindi kayo matakot sa hilo. Hindi lahat ng hilo ay delikado. Yun lang po mga idol at uh, God bless you po at kita-kita tayo sa mga susunod na video.